Maglaan tayo ng ilang oras para muling alalahanin ang kalooban ng Diyos sa pagbubukas ng Romans chapter 12. Basahin natin ang verse 1. Kaya nga, mga kapatid, isinasamu ko sa inyo, alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos, na inyong ialay ang inyong mga katawan na isang handog na buhay, banal, na siya sa Diyos. Ano ang dapat nating gawin upang makapag-alay ng mga handog sa Diyos? Dapat tayong magsakripisyo. Sa ibang salita, dapat nating patayin ang ating makasalanang likas. Na inyong ialay ang inyong mga katawan na isang handog na buhay, banal, nakasiyasiya sa Diyos, na saninyong ninyong makatuwirang paglilingkod. Hindi tayo maaaring makilahok sa espiritwal na pagsamba, habang pinanghahawakan ang ating ng ating makasalanang likas. Tanging pag si Kristo ang nabubuhay at gumagana sa atin, makakapag-alay tayo ng perpektong espiritwal na pagsamba, sa harapan ng Diyos. Tingnan natin ang verse 2. Huwag ninyong tularan ang sanlibutan ito, kundi magbago kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip, upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti, kasiyasiya, at lubos na kalooban ng Diyos. Kahit na isang taon o sampung taon na ang nakalipas mula noong tayo ay naniwala sa Diyos, hindi tayo dapat na manatiling katulad ng dati, gaya ng sampung taong nakalipas. Ngayon, dapat tayong magbago. Mula nang naniwala siya sa Diyos, nagbago na talaga siya. Siya ay kumikilos sa isang mabuti at matuwid na paraan. Napakaganda ng kanyang pananampalataya sa Diyos. Dapat tayong magpakita ng mabubuting gawa at mapanatili ang mabuting reputasyon sa iba. Kaya sabi dito, upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kasiyasiya na kalooban ng Diyos, mabago kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip. Kung ginagawa natin ang gawain ng Ebanghelyo, pero sinasaktan pa rin natin ang ating mga kapatid sa makasalanang likas na mayroon tayo noon, hindi na tayo kailanman makakalapit sa lubos na kalooban ng Diyos. Isa ito sa pinakamahalaga at nakakatakot na bagay. Nakakatakot kung sasabihin sa ating mga labi na, gumagawa ako para sa Ebanghelyo, pero ginagawa natin ang mga bagay na hindi para sa kapakanan ng Ebanghelyo. Kaya gaya ng nasusulat dito, magbago tayo sa pamamagitan ng pagbabago ng ating pag-iisip at kaluluwa upang makapamuhay tayo ng napapatunayan kung alin ang mabuting kalooban ng Diyos.